Magandang hapon mga boss. Ah, for this video mga boss, ah, may nagtatanong sa akin mga boss kung hanggang kailan natin uh, paaanakin yung inahing baboy mga boss. So i-explain ko yan mga boss <clears throat> kung hanggang kailan natin uh, paaanakin yung uh, inahing baboy mga boss. Wala namang problema mga boss kung hanggang kailan natin uh, uh, i-breed yung mga inahin natin. Uh, kahit uh, sampu, labing isa, labing dalawang panganakan, basta uh, yung uniformity ng biik mga boss ay magkapareha yung laki nila, at saka uh, pag gawin na nating patining yung mga anak ay maganda pa rin yung tubo, so walang problema mga boss. So ang ang kaibahan lang mga boss, pag kung farm ang pag-uusapan natin, uh, iba kasi yung pamamaraan sa farm mga boss. Metikuloso kasi yung farm mga boss. Uh, may ano sila eh, may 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 target weight sila born alive mga boss. Pag uh, hindi pasado yung timbang ng kanilang biik sa pagka uh, pag-anak mga boss, kahit isa o dalawa o tatlong anakan pa lang yan mga boss ay ikakalaot na nila. Kaya yan mga boss ang masasabi ko uh, tungkol sa uh, hanggang kailan natin paanakin yung ating inahing baboy mga boss. So walang problema mga boss, uh, kahit ilang bisis natin pa anakin yung inahin, basta uh, maganda lang yung resulta ng pagpang, pagpapanganak nila or yung uh, pagpapatining na natin kung maganda pa rin yung tubo ng uh, mga baboy mga boss, yung mga anak nila mga boss. So walang problema mga boss kahit kailan natin paanakin yung inahin. So maraming salamat mga boss, at uh, pag may comment kayo mga boss or mga kata katanungan, paki uh, comment lang kayo sa comment section mga boss.